Balita Nationwide.
Sampung motorsiklo na makatutulong daw ho sa Motorcycle Riding Academy ng M M D A. Ipinamahagi ho yan ngayong araw ni Senator Bong Go. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Personal na ipinamahagi kaninang umaga ni Senator Christopher Bong Go ang sampung motorsiklo sa tanggapan ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A na makakatulong sa kanilang Motorcycle Riding Academy. Ang Motorcycle Riding Academy ng M M D A ay nakatakdang magbukas sa September twenty-seven. Sa programa, sinabi ni Senator Go na chairman ng Committee on Health and Sports na malaki ang maitutulong ng mga motorsiklong ito upang maturuan ang mga riders sa maging responsable at disiplinadong motorista. Maalalang si Go kasama ang dating Pangulong Rodrigo Duterte ay kapwa riders kung saan gawain na nilang magmotor, marating lang ang mga lugar ng mabilisan. Ang senador ay miyembro din ng Senate Committee on Public Services na kadalasang nakikitang nakamotor kapag bumibisita ito at hinahatiran ng tulong ang mga biktima ng sunog. Nagpasalamat naman si M M D A Acting Chairman Attorney Don Artes sa senador sa mga tulong na naibahagi nito sa ahensya. Sabi ni Artes, umabot na ng halos walong daang milyong piso ang naibigay na tulong ni Go, kabilang na ang bubuksang Motorcycle Riding Academy ng ahensya. Nagpasalamat din ang Metro Manila Council President at si San Juan Mayor Francis Zamora sa tulong ni Go. Samantala, sinilip din ng mambabatas ang modernong M M D A Command Center kung saan makikita dito ang galaw ng trapiko sa Kalakhang, Maynila. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.